Good morning, Philippines. Good morning. Morning, Philippines. Hello, world. Okay. So, uh, time check, seven forty-two ng umaga. June three, twenty twenty-four. Araw ng Lunes. Okay. So, uh, last week, hindi tayo nakapag-video kasi uh, nag-leave ako ng Friday kasi nandyan yung baby namin. So, ako nagbantay ng Friday kaya wala ako. Anyway, ah, uh, nangyari last, okay naman, uploaded naman yung videos ko the, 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 ano, the previous days. Kaya tingin ko okay naman. So, uh, yeah. Activities last week. Gumawa pala ako ng flowchart ng procurement namin. Uh, I don't know kung okay kay Ma'am Olga yun sa aming administrator. For approval niya. No? For approval. So, also the procurement and the, uh, the B A C process. So, today, I just wanna share with you our activities for today and this week. This week. So, ngayon, sa pagkakaalam ko, June three, merong refresher course si Jazel sa City Health Office. Siya ang represent sa nangyayari ngayon sa City Health Office. So, uh, meron ako nakitang concerns. Last week lang siya nagpapirma. And I don't know if coordinated na sa sa Meals and Snacks na yung proposal. Anyway, meron din isa last last week yung training ng Lady po. Kulang sa coordination yung si Jazel ulit sa Kalayaan Hall. Paanong kulang sa coordination? Hindi nasabi kung ilang participants yung attend. So, nag-prepare sila Kuya Rodel ng almost twenty round tables na hindi naman nagamit. Dalawa lang ang nagamit.
So, so dapat it will accommodate twenty persons only. So yeah, lapses ni Jazel yan. Ano kung may lapses today ulit. The reason kung bakit meron tayong nakikita mga lapses is for them, for him to improve. Yun yun. Pag binigyan ka ng assignment, hindi mo masama magtanong, di ba? Pag binigyan ka ng assignment, make sure konti lang yung problem. Ba? Hindi naman siya totally problem, but ano, those things can easily be improved. Ano, yung, yung, yung location, no? Susunod, dapat coordinated, especially sa Kalayaan Hall. Siyempre, isipin mo rin yung mga tao doon sa Kalayaan Hall kasi katulad niyan, ah, dalawa sila doon sa Kalayaan Hall. Eh, nag-prepare sila ng twenty round tables. Paano kung mag-isa lang ni Kuya Rodel or mag-isa lang ni Kuya Boots, di ba? Siyempre sa part nila, dapat sinabi mo, Oscar, para ano eh, hindi kami naggayak ng ganito. Ano, sa kanila din naman ang galing. Na lakay ka. Sa susunod, sabi mo sa bata mo, pag-coordinate sa amin. Bakit ako? Eh, dami namin pinrepare. Oo nga, no? Sige, sabi ko sa kanya, bigyan ko siya feedback. Siya kasi ang pina-in-charge ko dyan. So, doon mo makikita na I don't know if he's still too young for that kind of ano, uh, you know, activities. So, today, tignan natin kung anong mangyayari na sa kanya. Meron siyang ano ngayon eh, tutorial ng C H O. So, last week, nagpaalam siya. Friday yata wala siya, Thursday wala. Tapos wala na naman siya this week. Tignan natin kung ano nangyayari. And also, uh, meron pa kaming concern. Uh, yung biometrics. Ang, ang in charge naman dito si Sian, si Sian Feliciano. No.
Uh, however, may sa part din naman namin na nag-install kami last week, may mga problema rin kami nakita. Ano? Hindi nakapagbato ng attendance yung server sa sys, yung at yung application server namin, yung desktop na kumukuha ng biometrics, ng logs, at hindi bumabato sa server namin. So, yun nakita namin problema. And also, sa part naman ni Sean, sila kasi may ha- binigyan ko instructions na gawan ng paraan yung sa City Hall. No? I don't know kung may kakabit ngayon or wala. Let us see. Binigyan ko sila ng mga tasks last week eh. Last week, Monday. I don't know kung matapos nila yan. Let us see on how they would perform. So yeah, I think on my part, if, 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 uh, everyone, uh, says na it's my fault as their leader na ganon, na ito, charge to experience. Diba? However, I think a week for that is an ample time na matapos yung mga trabaho, especially kay Sean, yung sa, you know, yung sa City Hall biometrics. Anyway, uh, ayoko din namang sisihin si Sean. Ang dami siyang activities. I don't know. No? Uh, I'm, I'm, I'm hoping that ano, ma, ma-priority naman niya yung sa I C T. No? Or talaga lang nakulang na kami sa tao. Yun lang, yun lang naman yan eh. Either kulang na kami sa tao or talagang hindi niya kaya yung mag, mag-set ng time. That's it. So, those were our activities last week. So, ngayon, kay Sean at kay Azel, and for the entire team, this, this June five, dito kami si D R R M Digital Literacy Training. Let us see. Binigyan ko ng instructions dito si, si ano naman, si Joy, kung paano. Let us see. Sakit pa naman ng ano ko, middle finger ko.
Ay, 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 tumaab pa. I don't know if I can give my all. So, yeah, June five to seven, D L namin, Digital Literacy Training. And June three is, uh, C H O. Starting this week, biometrics and starting this week, J O and C O S biometric check namin. Okay, I'm here na sa City Hall. ten minutes na biyahe from my home up to my work. So, uh, activities for today. Okay na, nasabi ko na. And also, uh, yung ano nga pala, no? Uh, nung nag-aaral pa ako sa B S Computer Engineering, alam ko na tong Reddit. However, uh, tinesting ko siya ulit ngayon. Dami na nagbago, yung U I, yung, yung structure, yung platform. Dati kasi hindi naman siya puro rants. It's a, para siyang a way of anonymously sharing ideas. Pero ngayon, naging ra-, rant platform na yata siya eh. Ang pangit. Anyway, hindi naman totally siya pangit, pero uh, yun kasi ang naging way of, of sharing of, of everyone. Uh, sharing of ideas, sharing of, you know, heartbreaks, concerns, issues na kanilang nakikita sa buhay nila. Ang daming pwede pag-usapan tungkol dun, ano? Napakaganda ng platform na yun para makakuha ka ng ideas. Anyway, so kinain ko rin sinabi ko na napakapangit. But if you are into content creation, if you, if you want, uh, a limited number of ideas, Reddit. Aside from Reddit, meron tayong, meron din tayong Quora. Questions and answers, yan, Quora. Anyway, uh, may nabasa ko kanina sa, sa Reddit tungkol dun sa four-day work week.
Four-day work week. Baka daw pwedeng uh, tawag dito, ma-normalize na yung four-day work week. But again, sa part ko naman kasi ay, uh, I, uh, you know, I advocate four-day work week, no? So, marami din naman kasing mga studies na nagsasabi na four-day work week doesn't, uh, you know, lessen the productivity, but it increases the productivity of, of an employee. I think that's for a corporate uh, setup. So, yeah, may nabasa din naman ako sa Civil Service Commission, uh, the government, uh, government branch that caters, uh, employees, no? Yung four-day work week or flexi, flexi time tinatawag is for commonly for I T. Karamihan ng work na work from home is I T. So, however, ma-, meron pa rin clause doon na depende pa rin yung sa internal policy ng isang company. So, yeah. Kung ayaw pa rin naman nila ng four-day work week, kahit ipinupush ng Civil Service Commission at ayaw naman ng local government or ng ano, wala pa rin. Hindi pa rin obra. So, as for me, I think we need to make amendments and modifications doon sa ating, ganun nga, doon sa policy ng civil service na yun. Kung ako kasi tatanungin, sabi, sabi doon sa napakinggan ko, no, sa TED yata, TEDx, four-day work week is goods naman. And, uh, ano kasi mangyari din, six, six to, six to six or seven to five, ah, seven to six yata mangyayaring oras doon. But, uh, bagay, in reality naman kasi, no? Especially sa mga L G Us na hindi naman ganun ka-strict, ang ginagawa naman nila is nag-i-in, uwi, babalik, mag-out. Yun lang naman ang scenario niyan. Eh. Kaya I think useless din naman yung, yung sinasabi ng civil service na four-day work week. Kasi in reality, Especially sa mga alam kong L G Us. Mag, meron silang blue book. Doon sila kahit past eight na, ang nandun sa logbook, seven thirty pa rin. Di ba? So, useless nga. Kasi may chance na yung work from home mo is ginatagal ang ginagawa noon pa. No? So, mag-i-in ka ng seven kahit alas nuwebe ka na naka-in. Then, dahil sa blue book mo is, is four thirty pa lang. Kahit sa actual is, ano na, six P M na. five P M ka mag-out. Eh, paano nga naman kasing gagawin eh, kung doon ka nga lang gusto mong bumalik. Diba? Sabi nga kasi nila maraming ghost employees. Ghost employee. Sabi lang naman ng opisina ko, ghost employee five, ghost employee four na tinatawag. So, I think, kailangan tignan nyo ng mga ng civil service, especially ng mga local government units, kung paano pwedeng gawin dun sa mga, uh, legally gustong mag-avail ng four-day work week and those illegally, kahit walang four-day work week, sinasamantala yung luwag ng mga ganong opisina. No? So, I think that's good for today. No? Diba, meron ako na-share sa inyong topic sa Reddit sa four-day work week. Again, thank you very much for watching. I'm Oscar. This is Millennial Memo. Uh, personal stories of millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. So, pag nagamay ko na yung Reddit, baka gumawa din ako ng community doon. Community doon, aside from Discord. Kasi Discord ko medyo matumal pa. Una best, wala. No? So, let us see sa doon sa Reddit kung ano mangyayari. So, again, thank you very much for watching. See you again.